Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Siyempre, magbabasa tayo ng message, mga kasawi. Ayan. Hello po, pwede po bang pa-advise? Uuwi po kasi ang partner ko. Magbakasyon, kabit niya po ako. Parang ang sakit kasi uwi po siya sa asawa niya, pero ramdam ko po na mahal na mahal niya ako. Nung nag-away kami, first time ko po na iniyakan niya ako. Ngayon lang daw po siya ganun na umiyak sa harapan ng babae. Kahit po 2 months pa lang po siya bago umalis, sobra po akong nasasaktan kahit po sa 16 days lang po siya. Pa-advise naman po, please. Ayan. Ano po ang ibig sabihin no? Nag-message na ako kahit po nyo na isa yung tawagin naman kasi ang ibig sabihin nun na message na yon, kahit po wag nyo na po itawagin naman kasi naka-follow din po siya sa inyo. Mahal niya po ba talaga ako? Sana po replyan niyo ko, ma'am. Nahihirapan na po ako. Ang hirap niya bitawan. So mga kasawi, yung ating sender ay isang babae na sabi niya ay meron siyang karelasyon pero siya ay kabit lamang. Dahil yung kanyang karelasyon na isang lalaki ay nagbakasyon daw ito ng 16 days doon sa Pilipinas at umuwi sa legal wife na asawa. So, nagpapa-advise siya kung talagang mahal ba siya nito ng isang lalaki dahil first time daw umiyak si lalaki sa harapan ng isang babae. So, ano bang ibig sabihin nun? So, magbibigay tayo ng suggestion tungkol dito sa ating sender. Ayan, ang ating sender ay isang babae, mga kasawi. Para po sa akin, alam nyo ba, normal po na umiiyak ang isang lalaki kapag ka eto ay mahal nila. Pakinggan mo itong mabuti. Normal po na umiiyak ang isang lalaki kapag ka once na mahal nila ang isang babae. Kasi yun yung nararamdaman nila. Kumbaga, kaya siya umiiyak kasi alam niya na masasaktan ka niya. Kumbaga, ayaw niyang i-give up din yung legal wife na asawa niya tapos ikaw. Kumbaga, kinukumbinsi ka niya kung paano ka niya i-handle, kung paano yung damdamin mo. So, para ma-secured ka na talagang masabi niya sa sarili mo, sa'yo, na talagang mahal ka niya, kaya niya binitawan ang salitang minsan lang siya umiyak sa isang babae at ikaw yun mismo. So, ibig sabihin, sinisecured niya yung nararamdaman niya para sa'yo para hindi ka mag-isip na talagang mas mahal niya yung legal wife kumpara sa'yo. 'Di ba? Yun lang, ganun lang kasimple. Totoo yun, mahal ka talaga ng iyong lalaki, pero ang tanong ngayon, 'Di ba? Kung ikaw bilang babae, sabi ko nga sa'yo, matitiis mo ba na meron kang masisirang relasyon? Dahil alam mo sa umpisa na meron ng asawa ang iyong kinarelasyon. 'Di ba? Sabi ko nga sa inyo, huwag kang makikiapid at huwag kang manira ng isang relasyon dahil napakasakit bilang babae. Kung ikaw ang nasa sitwasyon ng legal wife, ano ang mararamdaman mo? 'Di ba masasaktan ka rin kapag once na nalaman mo ang asawa mo ay meron na itong kabit, 'di ba? So kung ayaw mong tawagin kang kabit, ngayon pa lang na hindi pa ito nalalaman ng kanyang legal wife na asawa, ay mas maganda na lumayo ka na lang sa kanya. Napakahirap ang iyong sitwasyon. Kasi alam mo ba kung bakit? Mahirap makiagaw ng oras, mahirap makiagaw ng panahon sa kanya. At higit sa lahat, yung bang tawagin na sayong-sayo ang isang lalaki dahil kahit kailan hindi yan magiging sayo dahil meron na siyang asawang iba, mga kasawi. Kaya kung ako ang tatanungin mo, mga kasawi, sa ating sender, mas maganda na bumitaw ka na lang habang hindi ka pa nalulunod sa pagmamahal ng isang lalaki hanggat kaya mo pang iwasan bumitaw sa inyong relasyon. Ngayon pa lang bumitaw ka na para hindi ka masaktan at lulubog sa pagmamahal mo sa kanya. Kasi may tamang tao para sa'yo. Ngayon lang yan masasaktan ka, hindi mo kaya, pero unti-unti mong i-let go ang isang lalaki para maramdaman mo sa sarili mo na ay tama nga si adviser. Kasi kapag once na may darating sa'yo na tao na magpaparamdam sa'yo na yung sayong sayo, yung walang sabit, so ibig sabihin doon mo marirealize na ang masarap pala magmahal ng sayo at walang ikaw na nasisira na relasyon. At higit sa lahat, syempre masarap sa feeling na anytime, anywhere, kahit saan kayo pumunta ay pwede kanyang ikalanda ka na ikaw yung jowa niya. Hindi kayo nagtatago kasi dahil karapatan mo at may karapatan ka dahil jowa mo ito, dahil single yung iyong kinirelasyon at hindi may asawa, mga kasawi. So yun lang po sa ating sender. Naway naintindihan niyo po ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin. Sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.